So yung one hundred six. So uh, tingin ko naman ano um, na marami na siguro sa ating mga kasamahan, no? In, in fact, yung mga uh, nag ano no nag-participate actively doon sa mga hearings ay madali na sa kanilang mag ano doon ano magdesisyon. At saka marami naman kami mga kasamahan din na naririnig namin ng support sa impeachment.
Naipadala na ng Makabayan Bloc lawmakers sa kanilang mga kasamahan sa Kamara ang digital copy ng impeachment complaint na iniendorso nila laban kay Vice President Sara Duterte umaga ng Biyernes, December six. Ito ay upang mapag-aralan nila at hikayatin ng mga kapwa kongresista na pumirma sa isang resolution of impeachment laban sa pangalawang pangulo. Isang ground lang ang binanggit ng mga ito sa reklamong nagnanais mapaalis sa pwesto si V P Duterte. Ito ay ang betrayal of public trust o pagtataksil sa tiwala ng sambayanan dahil sa umano'y labis na pag-abuso sa kapangyarihan sa paggastos ng mahigit anim na raang milyong pisong halaga ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Ayon sa Makabayan Bloc, sa lalong madaling panahon ay target nilang makalap ang kinakailangang lagda mula sa kanilang mga kapwa kongresista. Katumbas ito ng one hundred six o higit sa one-third ng kasalukuyang bilang ng mga miyembro ng Kamara na three hundred seven. Wala pang lumalagda sa resolution of impeachment nila, subalit may mga nagpaabot na umano ng suporta. Naniniwala ang mga kongresista, ito ang pinakamabilis na paraan upang maiakyat ang impeachment complaint sa Senado na siyang magsisilbing impeachment court. Kapag idinaan kasi sa pagdinig ng Committee on Justice ng Kamara ang reklamo, ay mangangailangan ito ng mas maraming panahon.
Hindi naman tayo nagmamadali.
Tapos,
Uh, what we are asking is gawin ng Senado at ng Kongreso ang constitutional mandate niya since we finished na doon sa complaints, 'di ba? So it is the people's will na magkaroon ng hustisya at accountability.
Tingin natin na uh, hindi naman uh, talaga uh, halimbawa na uh, super uh, uh, necessary na matengga pa sa Kamara kasi sa totoo lang kung sa timeline ng rules sa impeachment sa House, pwede talagang tumagal din eh. May sa Committee on Justice pa lang, ang maximum ay sixty session days para i-consolidate, i-discuss yung impeachment complaints.
Ang ilang miyembro ng majority bloc sa Kamara, pag-aaralan pa ang inihaing impeachment complaint ng Makabayan Bloc laban kay V P Duterte.
Uh, I have to look at the uh, articles of impeachment muna, no? Kasi una, yung sa Akbayan, ay, uh, hindi ko pa rin nakita. Yung sa Makabayan, I know only na Uh, one ground lang ang, ang minention nila, but hindi ko rin na, na nakita yung uh, yung complaint nila.
Naniniwala mga kongresista na magiging hamon ang pag-usad ng proseso ng impeachment kung hindi ito i-endorso ng one-third ng mga miyembro ng Kamara. Si Batangas second District Representative Gerville Luistro naman may legal question kung pwede bang dinggin ang impeachment complaint sa Senado kahit pagkatapos ng twenty twenty-five midterm elections.
The legal question is, pwede ba na kapag nag-refer ang Congress ng impeachment complaint, tapos nagkaroon ng twenty twenty-five election, will the Senate still be in its legal position to continue with the impeachment trial? Because we have to consider that there are twelve sitting senators whose, whose term, terms are uninterrupted because it commenced last twenty twenty-two.
Sakaling maiakyat ang impeachment complaint sa Senado at maging usapin ang legal question na ito, ang Korte Suprema anya ang dapat magresolba nito. Samantala, hiniling naman ng House Committee on Good Government and Public Accountability sa Philippine Statistics Authority o P S A na i-verify ang pagkakakilanlan ng nasa six hundred seventy-seven na recipients ng confidential funds ng Office of the Vice President. Ipinadala ang request sa pamamagitan ng liham na pirmado ni House Panel Chairperson Representative Joel Chua. Ginawa ang request matapos na kumpirmahin ng P S A na wala sa kanilang database ang Mary Grace Piattos at Kokoy Villamin na dalawa signatory sa documentary payment of evidence para sa O V P Confidential Funds. Rosa Licoz, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.